Kana jeep.
Ayan, may order na naman tayo mga ka-agri from Tagum City, si Server Hell. So, ihahatid natin ito mamaya. 10 mga RTL. Ayan. So, anytime, soon, mangingitlog na to sila mga ka-agri. Nasa 5 months na yung edad nila mga ka-agri. So, ready ready na po talaga ito. At ito yung stocks natin dito mga ka-agri. Medyo 2 months old pa to sila. Papalakihin natin to para maging RTL. Ito yung 2 to 3 months old natin. Ayan. Mga 2 to 3 months old din ito mga ka-agri. So medyo marami tayong 2 to 3 months old na mga stocks ngayon. Wala munang laman dito na side mga ka-agri. Pinaparelax pa muna namin tong paddocks. So ayan, dito tayo. Ito yung mga bagong nilipat natin from month old. At ito naman dito yung mga reliable breeders natin mga ka-agri na mga parent stocks, mga imported breeders from Dominant CZ. Tara, dito tayo sa bagong lipat mga ka-agri from brooder to growing house. Ayan. So ito yung mga bagong nilipat natin na mga month old. Ayan, ito sila. So all males ito dito. Tapos ito yung mga 2 to 3 months old na mga cockerel. Ayan, dito naman sa kabila mga ka-agri, all females din na mga month old. Ayan, medyo marami tayong stocks na mga month old ngayon mga ka-agri, nasa mga almost 300 heads. Ayan. So tuloy-tuloy talaga yung pagpaparami natin mga ka-agri. Ayan, dumating na tayo sa Tagum City mga ka-agri. Ayan, naghihintay na sila sir dito.
Anong kaanhi lang ni?
Oh, dara sir oh. Ani ka po ko.
Ang laki lang nato sir kay medyo bata pa. Oh, mapuslan sir mga almost 2 months pa pero ano dito months or weeks. Then ang sa man.
5 months na ni sir. So, anytime na ni kay ang iyang months ani nang itlog mo uban sa isa ka abot og itlog na ba gani sila.
Tuo ko katong imo ang 4x4 mo gidala.
Ah.
Di karga na mo tricycle, sir, kay apiki naman ka sa pagkasulod ba.
So very smooth transaction talaga mga ka-agri.
Hello po.
Ang bait ng mag-asawa nito, Sir Vergil.
Ko.
Ayan. So syempre, pa-picture muna tayo together with Sir Vergil. Sana maparami niyo to, sir. God bless and happy farming po.